Masama nga ba ang may tattoo? Ito ba ay kasalanan? Kriminal na ba ang tingin ng marami sa mayroong mga tattoo? Ang usapang tattoo ay isang kontrobersyal na paksa. Maraming mananampalataya ang nagtatanong kung ang pagkakaroon ng tattoo ay isang kasalanan. Ngunit may mga nagsasabi naman na wala namang masamang magpatato. Habang tumatagal, mas lalo nang umuuso ang pagpapatato at marami ang naeengganyo dito. Ayon sa iba, pangkaraniwan na lamang daw ito dahil ito raw ay isang art para maipahayag ang kanilang mga sarili at pang-boost ng confidence or self-esteem. Ang iba naman ay naiimpluwensyahan ng ibang tao at mga kaibigan. Nagpapatato din sila para sa kanilang mga mahal sa buhay, para mabigyan ito ng parangal, gayon din sa kanilang mga iniidolo. Maaari ding nagpapakilala ito sa kanilang mga pagkatao at istorya. Ang iba ay sinasabing nagagandahan lamang sila dahil mukha raw itong maangas at kung ano-ano pang dahilan. Gayunpaman, sa parehong sagot, ito ay pwedeng maging kasalanan at pwede ding hindi. Sa Levitico chapter nineteen verse twenty-eight, huwag ninyong kukudlitan ang inyong laman dahil sa namatay, ni huwag ninyong lilimbagan ang inyong laman ng anumang tanda. Ako ang Panginoon. Ngunit ito ay para lamang sa mga Israelita noong panahon na sila ay nasa Ehipto at sinasamba nila ang mga Diyos-Diyosan. Marami sa Old Testament verses ay hindi para sa lahat ng mga tao sa lahat ng panahon. Nang sila ay tumira sa Ehipto ng mahigit four hundred thirty years, sila ay dumami at nakatira sa isang lupain kung saan puno ng mga pangkukulam, salamangka, idolatry, paganong kaugalian at rituals. Ang lupain ng Ehipto ay nagsilbi sa mga Diyos-Diyosan at ang mga Israelita ay sumamba at nagpatato sa kanilang mga katawan. Dahil dito, sila ay pinagbawalang magpatato na sinasabi sa Old Testament. Ito ang tinatawag na tattoo para sa idol worship at pagan worship. Ngunit kung gagayahin natin ang mga Israelita noong panahon ng Lumang Tipan, ito ay talagang kasalanan. Ngayon, sa kasalukuyang panahon, kung babasahin naman natin ang Bagong Tipan, wala namang mababasa patungkol sa pagpapatato. Malinaw na wala ditong sinasabi tungkol dito. Gayunpaman, ang tattoo ay pwedeng maging kasalanan kung gagamitin mo ito sa masasamang bagay at mga Diyos-Diyosan. Pwede itong maging kasalanan kung meron kang sinful motivation sa pagpapatato. Halimbawa na lamang, kung ayaw ng magulang mo na ikaw ay magpatato, ngunit sila ay sinuway mo pa rin, dito na pumapasok ang kasalanan. Nilabag mo ang sinasabi sa Efeso chapter six verse one to two. Mga anak, sundin niyo ang mga magulang niyo dahil ito ang nararapat gawin bilang mga mananampalataya sa Panginoon. Igalang niyo ang inyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kasamang pangako. Dahil anumang tattoo ang ipalagay mo dahil sa paghihimagsik at pagsuway ay isang kasalanan.
Kung gusto mo lamang magpatato para makakuha ng atensyon at purihin ka ng ibang tao dahil maganda at astig ang tattoo mo ay nagkakasala ka. Maaaring dito ay maging mayabang at ayaw din ng Diyos na tayo ay magyabang sa pamamagitan ng pagpapatato. Ito ang nagiging dahilan ng pagkakasala, sapagkat ang isang Kristiyano ay hindi sa panlabas na anyo lamang, kundi sa panloob na kagandahan. Kung gusto mo lamang magpatato para makisabay at makipagkumpetensya, hindi rin ito magandang purpose of motivation. At kung bunga lamang ito ng emosyon at padalos-dalos na desisyon ng walang pagdulog sa Diyos ay nagkakasala ka. Hindi rin maganda na pagsisihan mo ito sa huli dahil ang anumang bagay na hindi nanggagaling sa pananampalataya ay kasalanan. Lagi nating tatandaan na ang ating main purpose sa lahat ng ating ginagawa ay para luwalhatiin ang Panginoon. Kaya't kung nais mong magpatato, suriin ang iyong purpose sa pamamagitan ng panalangin. Tanungin mo ang iyong sarili kung malulugod nga ba ang Panginoon kung gagawin mo ito. Ang tattoo ay nagiging kasalanan kung ito ay hindi kanais-nais na imahe tulad ng mga bungo, mga nakakatakot na bagay at imahe ni Satanas. Ang mga tattoo ni Satanas sa anumang uri ay maaaring magpakita na sumasamba ka sa dyablo. Marahil ay nalulung ka na rin sa isang pitong nakamamatay na kasalanan dahil ito ay hindi kalooban ng Diyos. Kung ang tattoo ay nagiging dahilan para ikaw ay magkasala, hanggat maaari ay huwag ka na lamang magpatato. Kung sa tingin mo ay hindi ito makabubuti para sa inyong sarili ay huwag mo na lamang gawin. Kung ikaw naman ay nasa isang ministeryo, naglilingkod sa simbahan at nagbabahagi ng salita ng Diyos, mabuti pang huwag mo na itong gawin. Anumang imahe katulad ng tattoo ay may hinahatid na mensahe, at bilang mga Kristiyano, tayo ay mga ambasador ng Panginoon, tagahatid ng kanyang mensahe sa mundo at hindi natin nais na mabahidan ang ating pagbabahagi ng salita ng Diyos. Sa panahon natin ngayon, napakaraming mga judgmental. Kahit sabihin natin na maganda ang motibo natin sa pagpapatato, ang tingin ng iba sa tao ay hindi maganda. Maaari nilang isipin na ito ay adik o makasalanan kahit hindi naman. Dahil dito, maaaring hindi tayo paniwalaan kahit naglilingkod tayo sa simbahan. Kung tayo ay tunay na mga Kristiyano at sumusunod sa Diyos, ang katawan natin ay pagmamay-ari na at templo na ng Diyos. Kaya't ang kalooban ng Diyos ang masusunod at hindi na ang kalooban natin. Ito ang sinasabi sa Corinthians chapter six verse nineteen. Hindi ba't ang katawan ninyo ay templo ng banal na espiritung nasa inyo at tinanggap ninyo mula sa Diyos? Kung ganoon, ang katawan ninyo ay hindi sa inyo kundi sa Diyos, dahil tinubos kayo ng Diyos sa napakalaking halaga. Kaya gamitin ninyo ang inyong katawan sa paraang ikapupuri niya. Huwag din nating husgahan ang mga taong nasa ministry na na mayroong mga tattoo, maging ang iba pang mga tao na meron na nito, sapagkat baka nagpatato sila nung wala pa sila sa ministry o bago pa nila makilala ang Diyos. Ang mahalaga ay nakilala na nila ito at nananampalataya sila Sapagkat ang Diyos ay hindi sa panlabas na kaanyuan tumitingin kundi sa puso ng tao. Bagamat may mga tattoo na sila, pero ang totoo naman pala ay malalim na ang pagkakakilala nila sa Panginoon. Gayunpaman, sa lahat ng may mga tattoo na bumalik na sa Panginoon, maging magandang patotoo na lamang tayo at patunayan sa mga tao na hindi lahat ng nakatato ay makasalanan. Lagi nating tatandaan na pwede ka pa ring maligtas kahit na ikaw ay may tattoo. Sa Efeso chapter two verse eight to nine, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito ay kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Ngunit hindi naman ibig sabihin nito na pwede mo nang gawin ang lahat ng gusto mo dahil pinalaya ka na ng Panginoon. Sa kabuuan, think before you ink dahil at the end of the day, ang Diyos ang nagmamay-ari ng ating katawan. Ano man ang ating gawin ay marapat lang para sa kanyang kapurihan at marapat na ituring natin ang bawat isa na may pag-ibig at pagtanggap. Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.